Alam niyo ba, mga kuya at ate, na sa edad sesenta pataas, mas marami sa atin ang nagkakaroon ng problema sa prostate. Ito ay isang bahagi ng ating katawan na napakahalaga para sa kalalakihan, pero madalas nating napapabayaan. Maraming beses ang problema sa prostate ay nagsisimula sa mga simpleng nakagawian na hindi natin namamalayan na unti-unti pala nitong sinisira ang ating kalusugan. Naranasan niyo na ba yung pakiramdam ng hirap sa pag-ihi? Yung parang hindi ka komportable kahit pagkatapos mo umihi. Yung pagbangon ng madalas sa gabi para lang umihi na nakakaapekto sa tulog mo. O yung pananakit sa bandang ibaba ng tiyan. Ang mga pakiramdam na ito ay hindi lang basta tanda ng pagtanda. Madalas, ito ang hudyat na may problema ng iyong prostate. Ang ganitong kalagayan ay hindi lang pisikal na pasakit, kundi pati na rin sa emosyonal at psikolohikal. Nawawala ang saya sa simpleng gawain, nababawasan ang kumpiyansa at minsan pa nga nagdudulot ng takot sa kung ano ang susunod na mangyayari. Pero mayroong isang bagay na nais ibahagi ng isang doktor ng prostate, isang sikreto na maaaring magpabago sa takbo ng inyong kalusugan. Hindi ito tungkol sa mamahaling gamot o komplikadong operasyon. Ito ay tungkol sa limang pang-araw-araw na nakagawian na ayon sa kanila ay unti-unting sumisira sa kalusugan ng ating prostate. Ang magandang balita, nasa kamay natin ang kapangyarihan para baguhin ito. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang nakagawian na dapat nating itigil para maprotektahan at mapabuti ang ating prostate health at para muling maranasan ang kagandahan ng buhay ng walang alalahanin. Manood kayo hanggang sa huli dahil may isang bagay akong ibabahagi na tiyak na magugulat tayo. Kaya simulan na natin ang pagtuklas sa mga nakagawian na ito. Ang una natin tatalakayin ay ang labis na pagkonsumo ng mga processed meat at matatabang pagkain. Alam kong paborito natin ang crispy na chicharon, ang malinamnam na lechon o ang convenient na hotdog at processed longganisa para sa almusal. Ang mga ito ay bahagi na ng ating kultura at mga handaan. Ngunit, ayon sa mga eksperto, ang madalas at labis na pagkain ng mga ito ay nagiging sanhi ng pamamaga sa loob ng ating katawan, kasama na ang ating prostate.
Ang mga processed meat ay puno ng sodium, preservatives at iba pang chemical na maaaring mag-trigger ng inflammation o pamamaga. Kapag madalas tayong kumakain ng mga ito, lalo na kung ito ang madalas na laman ng ating hapagkainan, nagiging sanhi ito ng chronic inflammation sa prostate. Hindi ito isang biglaang pamamaga, kundi unti-unting nagdudulot ng pinsala sa loob ng mahabang panahon. Ito rin ang nagpapataas ng panganib ng pagkakaroon ng benign prostatic hyperplasia o B P H at sa mas malala pang kaso ng prostate cancer. Hindi lang ito tungkol sa processed meat, kasama rin dito ang mga pagkain na lubhang mataba tulad ng mga instant noodles na siksik sa artificial ingredients at taba o ang madalas na pagkaing prito. Napalimen, paano natin ito babaguhin? Hindi naman ibig sabihin ay tuluyan na nating iwasan ang mga paborito nating pagkain. Ang susi dito ay ang moderasyon. Kung dati halos araw-araw tayong kumakain ng processed meat, subukan nating bawasan ito. Gawin nating twice a week, tapos once a week na lang. Sa halip na chicharon, subukan natin kumain ng pritong isda na sariwa o kaya naman ay steamed na gulay. Puno tayo sa Pilipinas ng masasarap at masusustansiyang gulay tulad ng malunggay, talong, kalabasa at ampalaya. Sa bawat plato, siguraduhin natin na mas marami ang gulay kaysa sa karne. Ang mga gulay at prutas ay mayaman sa antioxidants na lumalaban sa pamamaga at nakakatulong maprotektahan ang ating mga cells, kasama na ang prostate. Isipin nyo, si Mang Tonyo, kapitbahay namin, mahilig na mahilig sa lechon at crispy pata. Halos kada linggo may luto sila sa bahay. Sa kasamaang palad, nakaramdam siya ng matinding hirap sa pag-ihi. At nung nagpakonsulta, nagulat siya na konektado pala ito sa kinakain niya. Ngayon, binawasan na niya ang mga matatabang pagkain at mas naglaan ng espasyo sa gulay. Malaki ang ipinagbago ng kanyang pakiramdam. Maliit na pagbabago sa plato, malaking ginawa sa katawan. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang nakagawian na dapat nating pagtuunan ng pansin. Ang pagiging masyadong sedentary o ang matagal na pag-upo. Marami sa ating mga nakatatanda pagdating ng edad sixty ay mas gusto na lang umupo sa bahay, manood ng telebisyon, magbasa ng dyaryo o makipagkwentuhan sa mga apo. Nauunawaan natin na mas madali na lang ang umupo kaysa gumalaw, lalo na kung may nararamdaman na sa mga tuhod o kasukasuan.
Ngunit ang matagal na pag-upo, lalo na kung lumalampas ng ilang oras, ay talagang hindi maganda para sa ating prostate. Kapag matagal tayong nakaupo, nababawasan ang daloy ng dugo sa pelvic area, kabilang na ang prostate. Ang mahinang daloy ng dugo ay nangangahulugan din ng mas kaunting oxygen at nutrients na nakakarating sa prostate cells na nagiging sanhi ng pamamaga at iba pang problema. Dagdag pa rito, ang pag-upo ng matagal ay nagdudulot ng pressure sa prostate na maaaring magpalala ng anumang dati ng problema o maging sanhi ng bagong karamdaman. Hindi lang ito sa prostate. Ang pagiging sedentary ay nakakaapekto rin sa ating pangkalahatang kalusugan, nagpapataas ng panganib ng sakit sa puso, diabetes at paghina ng mga buto. Ang solusyon dito ay hindi naman kailangan ng matinding ehersisyo. Simpleng pagbabago lang sa ating pang-araw-araw na gawain ay makakatulong na ng malaki. Kung dati ay umaabot ka ng dalawa o tatlong oras na nakaupo lang habang nanonood ng programa sa T V, subukan mong tumayo at maglakad-lakad ng limang minuto bawat oras. Kaya mo namang maglakad-lakad lang sa loob ng bahay, magdilig ng halaman sa labas, o kaya ay magligpit ng mga gamit. Kahit simpleng paggalaw lang, tulad ng paglakad papuntang tindahan para bumili ng kape o kaya ay paglalakad sa parke kasamang mga kaibigan, ay malaking tulong na. Ang paglalakad ay isa sa pinakamainam na ehersisyo para sa ating prostate. Nakakatulong ito sa pagpapanatili ng malusog na daloy ng dugo, nagpapalakas ng mga kalamnan sa pelvic floor, at nakakatulong sa pagpapababa ng stress. Si Aling Nena, halimbawa, dati mahilig lang umupo at magbasa. Ngayon, naglalakad na siya ng thirty minuto araw-araw sa umaga at pakiramdam niya ay mas malakas at mas energetic siya. Ang bawat hakbang na ginagawa natin ay isang hakbang patungo sa mas malusog na prostate at mas masiglang buhay. Ngayon na naiintindihan na natin ang dalawang unang nakagawian, dumako naman tayo sa ikatlo, ikaapat, at ikalimang nakagawian na kailangan nating baguhin para sa ikagaganda ng ating prostate health. Ngayon, pag-usapan naman natin ang ikatlong nakagawian na madalas nating napapabayaan lalo na sa ating edad. At ito ay ang hindi pag-inom ng sapat na tubig. Simple lang pakinggan, di ba? Pero ang kahalagahan ng tubig sa ating katawan ay hindi matatawaran. Marami sa atin ang nakakalimutan o nagpapabaya sa pag-inom ng tubig, lalo na kung abala sa mga gawain o kung mas gusto ang kape, soft drinks o iba pang inumin.
Kapag hindi sapat ang tubig na iniinom natin, nagiging masyadong concentrated ang ating ihi. Ibig sabihin, mas marami itong waste products at toxins na maaaring makairita sa pantog at sa prostate. Ang pagiging dehydrated ay nagpapataas din ng panganib ng urinary tract infection o U T I na maaring kumalat sa prostate at maging sanhi ng pamamaga o prostatitis. Ang hydrated na katawan ay nagpapahintulot sa maayos na paglabas ng mga dumi at toxin sa ihi na nagpoprotekta sa ating prostate mula sa mga irritants. Ito rin ay nakakatulong sa maayos na function ng lahat ng ating internal organs. Kung isipin, ang prostate ay nasa ilalim lang ng pantog, kaya anumang irritation o problema sa pantog ay maaaring direktang makaapekto dito.
Paano natin to sisimulan?
Ang simpleng paraan ay ang pagdala ng sariling bote ng tubig saan man tayo magpunta. Kung nasa bahay, ilagay ang pitsel ng tubig sa lugar na madali mong makita para lagi kang naaalala na uminom. Magtakda ng target na walong baso ng tubig sa isang araw o kung kaya, mas marami pa, lalo na kung mainit ang panahon. Kung hindi ka sanay sa pag-inom ng tubig, simulan sa paunti-unti. Uminom na isang baso paggising, bago kumain at bago matulog. Kung naiinip ka sa lasa ng tubig, subukan mong lagyan ng hiwa ng pipino, lemon o dahon ng mint para magkaroon ng kaunting lasa. Ang mahalaga ay maging consistent. Si Lola Mercy dati ay halos kape lang ang iniinom buong araw. Pero nung sinabihan siya ng kanyang doktor na kailangan niyang uminom ng mas maraming tubig para sa kanyang kidney stones at urinary issues, sinubukan niya. Sa una, nahirapan siya. Pero unti-unti nasanay siya.
Ngayon, pakiramdam niya ay mas sariwa at mas malakas siya at nabawasan ang kanyang pagkahirap sa pag-ihi. Tandaan, ang tubig ay buhay, hindi lang para sa ating katawan kundi para rin sa ating prostate.
Ikaapat na nakagawian na ating tatalakayin ay ang pagpapabaya sa stress at kakulangan sa tulog. Sa ating edad, marami pa rin sa atin ang may dinadalang alalahanin, lalo na sa pamilya, pananalapi o mga personal na bagay. Dagdag pa rito ang mga ingay at abala sa ating paligid na minsan ay nakakaapekto sa ating pahinga. Ang stress ay hindi lang isang pakiramdam. Ito ay may physical na epekto sa ating katawan. Kapag stress tayo, ang ating katawan ay naglalabas ng hormones tulad ng cortisol na maaaring magdulot ng pamamaga sa iba't ibang bahaging katawan, kasama na ang prostate. Ang chronic stress ay nagpapahina din sa ating immune system na nagiging dahilan para mas madali tayong kapitan ng impeksyon, kasama na ang sa urinary tract at prostate.
Kung palagi tayong puyat, hindi nakakakuha ng sapat na pahinga, hindi nabibigyan ng sapat na oras ang ating katawan para mag-repair at mag-regenerate ng mga cells. Ang kakulangan sa tulog ay nagpapataas din ng inflammation sa katawan at nagiging sanhi ng hormonal imbalances na direktang nakakaapekto sa kalusugan ng prostate. Isipin nyo, ang ating katawan ay parang makina. Kailangan nito ng sapat na pahinga para gumana ng maayos. Kung kulang sa tulog at laging stressed, madaling masisira ang mga bahagi nito. Ano ang magagawa natin dito? Mahalaga ang pag-manage ng stress. Subukan ang mga simpleng relaxation techniques tulad ng malalim na paghinga. Kung may naiisip ka, isulat mo sa isang journal para hindi ka na ganong mag-isip sa gabi. Maglaan ng oras para sa mga gawain na nagpapasaya sa iyo tulad ng pagbabasa, pakikinig sa musika o pakikipagkwentuhan sa mga kaibigan. Ang paggawa ng mga bagay na gusto mo ay nakakabawas ng stress. Para naman sa tulog, magtakda ng regular na oras ng pagtulog at paggising kahit weekends. Siguraduhin na madilim, tahimik at komportable ang iyong kwarto. Iwasan ang paggamit ng gadgets tulad ng cellphone o tablet bago matulog dahil ang blue light na galing dito ay nakakaapekto sa iyong sleep hormones. Limitahan din ang kape at tsaa sa gabi. Si Mang Jose dati ay laging puyat dahil sa kaisip ng kanyang mga problema. Nagkaroon siya ng problema sa pagtulog at laging balisa. Nang simulan niyang mag-meditate at magbasa ng inspirational books bago matulog, unti-unti siyang naging kalmado at nakakatulog na ng mahimbing. Malaki ang ginawa ng pakiramdam niya at nakita niya ang pagbuti ng kanyang pangkalahatang kalusugan. Panghuli, ngunit hindi ang pinakahuli sa kahalagahan, ay ang paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Marami sa ating mga nakatatanda, lalo na ang mga kalalakihan, ay matagal nang nakasanayan ang paninigarilyo at pag-inom ng alak. Kung dati, ito ay bahagi ng ating kabataan at pakikisama. Ngayon, kailangan nating suriin kung paano ito nakakaapekto sa ating prostate. Ang usok ng sigarilyo ay puno ng libu-libong chemical at toxins na pumapasok sa ating bloodstream at kumakalat sa buong katawan, kabilang na ang prostate. Ang mga chemical na ito ay direktang nakakasira sa mga cells at tissue na nagiging sanhi ng chronic inflammation at pagtaas ng panganib ng prostate cancer. Hindi lang ito tungkol sa cancer. Ang paninigarilyo ay nagpapababa rin ng daloy ng dugo sa iba't ibang bahagi ng katawan na nakakaapekto sa kalusugan ng prostate at sa pangkalahatang kalusugan ng puso.
Pang Sa kabilang banda, ang labis na pag-inom ng alak ay nagdudulot din ng pamamaga sa katawan at nakakapagdulot ng stress sa atay at sa urinary system. Kung madalas tayong umiinom ng marami, nagiging sanhi ito ng hormonal imbalances at nakakaapekto sa kakayahan ng katawan na ayusin ang sarili. Ang alcohol ay isang diuretic din. Ibig sabihin, pinapabilis nito ang pag-ihi na maaari magpalala ng mga sintomas ng prostate problem. Is Ang pagtigil sa mga nakagawian na ito ay hindi madali, lalo na kung matagal na itong nakasanayan. Pero mahalaga ito para sa iyong kalusugan. Kung naninigarilyo ka, subukan mong bawasan unti-unti ang dami ng sigarilyo na iyong nauubos araw-araw. Maghanap ng support group o kumonsulta sa doktor para sa mga programa na makakatulong sa pagtigil sa paninigarilyo. May mga chewing gum o patch na makakatulong sa cravings. Kung umiinom ng alak, limitahan ang dami. Sa halip na alak, subukan ang mga masarap at masusustansyang juice o herbal tea. Kung may okasyon, sapat na ang isa o dalawang baso, huwag nang lumampas. Si Lolo Kiko, halos buong buhay niya ay naninigarilyo. Nung nagkaroon siya ng problema sa puso at prostate, pinayuhan siya ng kanyang doktor na tigilan na ito. Sa tulong ng kanyang pamilya at determinasyon, unti-unti niyang tinigilan ang paninigarilyo. Malaki ang ipinagbago ng kanyang hininga at ng kanyang pangkalahatang kalusugan. Hindi pa huli ang lahat para baguhin ang mga nakagawi na ito. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay mahalaga. Ngayon, na napag-usapan na natin ang limang mahalagang nakagawian na maaring nakakasira sa kalusugan ng ating prostate, tingnan natin kung paano ang mga simpleng pagbabago na ito ay makakagawa ng malaking kaibahan sa inyong buhay. Pinag-usapan natin ang pagbabawas sa mga processed meat at matatabang pagkain na madalas nating kinakain at ang kahalagahan ng pagdagdag ng mas maraming gulay at prutas sa ating dieta. Naalala niyo pa ba ang kwento ni Mang Tonyo at kung paano niya binago ang kanyang kinakain para sa kanyang kalusugan? Tapos, tinalakay natin ang panganib ng matagal na pag-upo at kung gaano kahalaga ang gumalaw-galaw kahit simpleng paglalakad lamang para sa sirkulasyon at pangkalahatang kalusugan ng ating prostate tulad ng ginawa ni Aling Nena. Mahalaga rin ang sapat na pag-inom ng tubig at kung paano ito nakakatulong upang malinis ang ating sistema at maiwasan ang mga impeksyon tulad ng karanasan ni Lola Mercy. Hindi rin natin dapat balewalain ang epekto ng stress at kakulangan sa tulog sa ating katawan, kung paano ito nakakaapekto sa ating hormones at pamamaga, at kung paano nakatulong ang mga relaxation techniques kay Mang Jose. At panghuli, ang pagtigil sa paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak na matagal ng sanhi ng maraming sakit sa ating bansa at kung paano ito matagumpay na nagawa ni Lolo Kiko.
Ang mga nakagawian na ito ay tila maliit lang kung titingnan, pero ang kanilang epekto sa ating kalusugan sa katagalan ay napakalaki. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa paggawa ng maliliit at consistent na pagbabago araw-araw. Ang prostate, tulad ng iba pang bahagi ng ating katawan, ay nangangailangan ng ating pag-aalaga. Kung babalewalain natin ito, darating ang panahon na mas mahirap na itong ayusin. Isipin nyo, hindi ba't mas maganda kung masigla tayo at walang iniisip na sakit sa ating pagtanda? Mas masarap mamuhay nang walang iniindang pananakit, makatulog ng mahimbing at masaya tayong makasama ang ating mga pamilya at apo. Hindi ito isang sprint, ito ay isang marathon. Ang bawat malusog na pagpili na gagawin natin ngayon ay puhunan para sa isang mas magandang bukas. Huwag nating kalimutan na ang ating kalusugan ang ating pinakamalaking kayamanan. Ano pa ba ang silbi ng yaman kung hindi naman natin ito ma-enjoy dahil sa sakit?
Tandaan mga kuya at ate, maliit na pagbabago lang ang kailangan para makagawa ng malaking pagkakaiba sa inyong kalusugan at kaligayahan. Huwag tayong susuko. Simulan na natin ngayon. Hindi pa huli ang lahat para magsimula. Ngayon, gusto ko marinig ang inyong mga saloobin. Mayroon ba kayong mga nakagawian na nais ninyong baguhin? O mayroon ba kayong sariling karanasan na nais ibahagi tungkol sa pagpapabuti ng inyong kalusugan sa prostate? Mag-iwan lang ng komento sa ibaba. Gusto kong basahin ang bawat isa sa inyong mga kwento at katanungan. Ang inyong mga karanasan ay maaring maging inspirasyon para sa iba.
Kung nakatulong ang video na ito sa inyo at kung may natutunan kayong bago, pakisuportahan po kami sa pamamagitan ng pag-like sa video na ito. Ang inyong like ay malaking tulong sa amin para maabot pa ang mas maraming matatanda na nangangailangan ng impormasyon na tulad nito. At kung gusto ninyo makakuha pa ng mga ganitong klase ng impormasyon at tips para sa mas malusog na pamumuhay sa ating edad, siguraduhin ninyong mag-subscribe sa aming channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell icon para updated kayo sa bawat bagong video na aming i-upload. Patuloy po kami magbabahagi ng mga kaalaman na makakatulong sa inyo na maging mas masigla at masaya sa inyong pagtanda. At ito na nga ang sorpresa na aking binanggit sa simula ng video. Ang pinakamalaking sikreto sa lahat ay hindi lang tungkol sa pagtigil sa mga masasamang nakagawian, kundi sa pagyakap sa positibong pag-iisip at pagmamahal sa sarili.
Maraming matatanda ang nakakalimot na alagaan ang kanilang mental at emosyonal na kalusugan na kasing halaga ng pisikal na kalusugan. Ang patuloy na pag-aaral ng mga bagong bagay, pakikipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay, pagtawa at paghahanap ng kagalakan sa bawat araw ay may malaking epekto sa ating hormones at immune system na direkta nakakatulong din sa kalusugan ng ating prostate. Ang pakiramdam na pagiging may silbi at ang pagkakaroon ng layunin sa buhay ay nagbibigay ng enerhiya na hindi matutumbasan ng anuman. Kaya sa bawat pagbabago na gagawin ninyo sa inyong pisikal na nakagawian, huwag kalimutan ang inyong puso at isipan. Mahalin niyo ang inyong sarili. Pakinggan ang inyong katawan at bigyan niyo ito ng pag-aalaga na nararapat.
Ang buhay ay isang regalo at bawat araw ay pagkakataon para mamuhay ng buong buo. Maging masaya, maging aktibo at patuloy na magkaroon ng positibong pananaw sa buhay. Sana ay patuloy kayong maging inspirasyon sa inyong pamilya at komunidad. Mamuhay kayo ng buong buo sa bawat yugto ng inyong buhay.
Maraming salamat sa inyong panunood at pakikinig. Hanggang sa susunod.